Ximi app, paano ba mag-tasking dito? Open nyo lang yung inyong account. Tapos dito sa pinakababa, ito, pindutin nyo yung Me. Tapos dito hanapin nyo yung Stream Center, Streamer Center. Tap nyo yun. Tapos ito yung pipindutin nyo dyan. Ito. Ayan. Tap nyo yan. Tapos ito na nga siya. Ayan. Ito yung tasking. So, pindutin nyo lang yung go kung gusto nyo mag-tasking. Itong isang ito, itong nasa unahan, pwede nyo itong magawa sa sarili nyong panel. Tapos ito naman, dapat sa agent nyo kayo magpapaoras. Pag pinindot nyo nga yung go, ito yung lalabas. Ayan. Pindutin nyo itong start para makapag-open kayo ng panel. Tapos ganito na siya pag na-open mo na yung panel. Ayan, ganyan. Tapos, dito sa daily salary, dyan mo makikita kung tapos na ang iyong tasking. Click mo lang yan. Tapos, pag okay na, click mo lang yung confirm para pumasok sa account mo. Dito kay Ximi App, kailangan meron kang agency para magkaroon ka ng tasking.